Puno na to guys, oh. Ayan. Ayan guys. Ayan po. Oh. Sila yung mga nakapagbigay attraction dito sa beach na to guys, itong mga puno na to guys. Noon to ay may mga dahon na to guys, tapos napapansin ko na parang wala na silang dahon. Ayan. Siguro nag-i-start pa lang yung pahibas ano. Ayan, natatanaw natin doon, no. Ayan. 'Di ba ang ganda? Iikot ko lang yung ating camera. Ayan. Oh. Oh, di ba? Maganda rin dito, guys. Dito guys. Nag-uumpisa pa lang siguro to pa ano guys, pahibas. Oh, ganda dito guys. <laughs> Ayan guys, grabe. Grabe guys, ang ganda dito guys. Oh, hindi rin maganda. Ganda. Diba? Sobrang ganda dito guys. Oh, di ba? Tapos, ayan, mag-uumpisa na yata ang pahibas guys. Ayan. Punta tayo doon guys, oh. Tara na, puntahan na natin. Tara na, puntahan na natin. Let's go. Let's go guys. Punta tayo doon guys. Ayan guys, oh. Ayan. Alright. Ayan. Ayan oh, may sinulat oh. Ayan. May mga nakasulat sa buhangin guys. Siguro yung mga naliligo dito, sinulat nila. Ayan, ayan pa oh. Ayan pa. Okay. So, ito na nga guys ang sitwasyon dito sa ating pinuntahan guys. Ayan. Yung puno na yan oh, dati ay mataas yan, parang naputol na. Siguro sa lakas ng hangin ano. Ayan. Let's go! Whew. Ayan, narating na natin guys. Tapos pupuntahan natin yan guys oh. Yan yung parang sandbar na yan guys. Yan oh. Tingnan nyo guys. Pupuntahan natin yan dyan guys oh. Ayan, yan sinasabi ko guys. Ayan. Pupuntahan natin yan guys. Tara na. So tara na guys. Let's go.